Okay, so magandang araw na naman sa inyong lahat mga idol. Andito na naman tayo sa pinibago nating video. So isang nakakatakam na naman na ulam ang gagawin natin. So itong isda na to, tinatawag sa aming tabilos. No, di ko alam kung anong tawag sa inyo. Paki-comment na lang kung anong tawag ng isdang to dyan sa lugar nyo. Pero dito sa amin, o ulitin ko, ang tawag dito ay tabilos. Nga pala, maraming salamat na naman ulit sa aming mabuting kapitbahay. Binigyan na naman ako ng isda na gagawin nating tuyo. So ibibilad natin to guys. Yung, alam nyo, uh, wala namang masyadong timpla yan. Hindi ko alam kung paano magtimpla ng gagawin tuyo. Pero ginawa ko dito, uh, nilagyan ko lang ng konting asin na kasing alat ng dagat. Tapos hinugas ko dyan. Tapos ibibilad na natin yan. Okay, so ito yung hindi pang pangbenta, no? Talagang pangkonsumo lang natin to. Hindi kasi to maalat, kaya no, napakasarap, no? Kasi pagka binibenta kasi natin, kailangan natin alatan para hindi masira, lalo pagka uh, hindi ka agad uh, matamaan ng init. So sana kayo guys ay nasa mabuting kalagayan ngayon, nasa mabuti kayong pangangatawan, no? Uh, yung healthy yung both uh, physical and mental. Napaka-importante kasi sa atin yung guys, yung healthy yung both uh, physical and mental health natin kasi alam nyo, doon tayo ano eh, kumukuha ng lakas everyday. Isang kayamanan yun kasi uh, ika nga nila, wealth, uh, health is wealth, di ba? Dapat nasa mabuti tayong kalusugan lagi, kaya uh, lagi nating pinagdarasal, no? Kahit wala tayong pera, ang importante uh, malusog, no, yung buong pamilya natin. So ayan na nga guys, nakalatag na ng maayos yung ating mga isda. Napaka-presko nito kasi kakahuli lang nito. Tapos uh, diretso na nating ibibilad. So sigurado ako na sobrang sarap nito pagka naiga, no? Ay, pakaingay ang mga manok yan. So ayan nyo na guys, ganun talaga dito sa probinsya, may mga maiingay na mga manok and everything. So ayan guys. So ayan na guys, maraming salamat sa inyong panunood. Uh, sana ho ay huwag niyong kalimutang i-follow at i-subscribe yung YouTube channel natin. Hanggang sa muli.